Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Bangon na, alas singko na at syempre, ito na po oh. Matatapos na naman po ang Oktubre mga kalaki. Grabe naman. Ilang ano na lang oh. Grabe, ang bilis, November na tapos December na, Pasko na. Grabe, sinuwerte ka na ba? Nanalo ka na ba? <laughs> Ay, yung iba nanalo na, tayo hindi pa. Ba't kaya gano'n ano? Pero malay mo naman mas malaki yung price na mapanalo na natin kaysa sa kanila, di ba? Kaya think positive lang po tayo, wag po tayong susuko. Kaya ano pa hinihintay natin mga kalaki? Sa mga lucky numbers na binibigay namin sa inyo, abay dapat po na kayo po ay matuwa dahil po ang mga lucky numbers natin galing po kay Lola Carmen. At syempre alam niyo naman, talagang napakadami na po mga napanalo namin ni Lola, ano po. Pero mas marami pa rin po yata hindi na nanalo. Pero importante, legit na legit po na mga numero natin na talagang lumalabas. Yun po ang importante. Kaya po dumadami followers natin kasi nagtitiwala po sila sa atin. Okay, kaya eto na mga kalaki, kaya sa mga gusto po at sa mga naniniwala po sa amin, eto na po mga lucky numbers at tips at idea na dapat yung ilaban sa sa S T L at Lotto. Eto na po mga kalaki, halika na, kunin mo na, gumising ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Oh, wow! Eto na po mga kalaki ang two-digit lucky numbers po ngayong madaling araw. Ang sarap matulog no, pero hindi ako hindi ako matutulog kaagad-agad ngayon kasi gigising, gumising, kagigising ko lang po at syempre naisip ko magbibigay ako ng lucky numbers para po sa inyong mga kalaki namin. Dahil nasanay na po kami. Mag-iisang taon na po tayo sa November, isang taon na po natin na namimigay ng mga lucky numbers at sana po bago tayo mag-anniversary na namimigay ng lucky numbers, isa ka sa mapanalo namin. Ito na po mga kalaki ang Roxas. Roxas five nine, Capiz eighteen twenty-three, Bohol nineteen fifteen, Bulacan eight seventeen, Baguio seven nine, Bicol six twenty-four, Batangas thirty-three twenty-one, Bataan ten fourteen, Butuan sixteen twenty-three, Benguet five twenty-five, Iloilo eleven thirty-two, Leyte nine ten, Samar one fifteen, Parañaque two twenty-seven, Manila three ten, Pasig twenty-four twenty-eight, San Juan twenty-nine two, Marikina fifteen thirty-four, Romblon two five, Angono Rizal one two, Montalban Rizal three seven, Antipolo Rizal twenty-one twenty-nine, Taytay Rizal twenty-seven thirty, Cainta Rizal six nineteen, San Mateo Rizal three eleven, Isabela, fourteen twenty-two. Tuguegarao, nineteen eight. Ayan mga kalaki. At syempre Quezon City, twenty-eight five. Pampanga, three fourteen. Pangasinan, eleven twenty-nine. La Union, one four. Ilocos Sur, five eight. Ilocos Norte, twelve twenty-two. Nueva Ecija, nine fifteen. Nueva Vizcaya, thirty-four twenty-two. Masbate, thirty-three twenty-six. Cebu, one twenty-three. Aklan, eight two. Aurora, four sixteen. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Aurora. Sa mga bago namin mga followers uli dyan, lagi ko sinasabi, kung gusto nyo makatanggap ng mga lucky numbers everyday, araw-araw, mula umaga, tanghali, hapon, gabi, hanapin po kami sa Facebook, i-follow nyo po Red Parunquin po na merong three hundred fifteen thousand followers at may isa po kaming second account na Aris Gatchalian at Red Parunquin pa po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account ha, sa Facebook namin at meron po kaming YouTube, Red Parunquin din, sixteen thousand two hundred followers at syempre TikTok, four hundred seventeen thousand followers na po mga kalaki ang mga followers natin. Diyan po kayo pwedeng mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers, humingi. Pag nabasa ko po yan at nakita kong heart ka ng heart, comment ka ng comment, share na share ng video, automatic po, bibigyan kita ng code at friends pa kita, o di ba? Kaya mga kalaki, ano pa hinihintay mo ha? At sa mga interesado po na subukan ang private consultation, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit. Kasi marami pong gumagaya sa atin. At mas maganda po talaga na mag-usap muna tayo para po maintindihan nyo ang mga mechanics. At syempre po, uh, may membership po, may membership fee po yan, good for three months. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L at sa Lotto. Ayan po mga kalaki. At sana bago mag three months, mapanalo namin kayo. Ito na po mga kalaki ang Aurora. five thirty. Laguna, seven twenty-one. Quezon, thirty, thirty, thirty-three five. Olongapo, two eighteen. Davao, twenty-one twenty, twenty-one twenty. <clears throat> Tarlac, one twenty. Quirino, five twenty-two. Bacolod, ten thirty. Cavite, sixteen twenty-seven. Taguig, ano to? fifteen twenty-three.
Mindoro, one seven, Marinduque, six <clears throat> trenta y cuatro, Caloocan, nineteen Gs, Muntinlupa, tres catorce, Palawan, one trenta, Zambales, four trenta y cinco, Tabuk, nine onse, at Kalinga Apayao, dose twenty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto po mga two-digit lucky numbers ngayong umaga. Ano pang hinihintay mo? Bumangon ka na dyan para ang swerte bumangon na rin sa'yo. At eto ha, eto po sa mga magpapakode po ng mga may birthday po ngayon. Sige po, bibigyan ko po kayo. Basta sabihin nyo lang ang birthday nyo. Pero i-check ko po yan kung talagang birthday nyo sa profile nyo. Okay, pag hindi ka nagsisinungaling na birthday mo, libre ang code mo mga kalaki. At syempre, bibigyan kita ng kompleto. two digit, three digit, four digit, five digit, at six digit lucky numbers. Birthday namin sa'yo at sana alagaan mo three to five days. Okay, eto na po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Rivera ng ano to, Project four Quezon City. Hello po sa inyo. At syempre ang mga tricycle driver po dito sa may ano to, mm, sa may Batac, Ilocos Norte uli. Hello po, parang nabati ko na yan last month. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po. At sana po isa kayo sa manalo ngayong Ber months. Okay, good luck at ingat. Gising na.